Dingdong Dantes at Marian Rivera napasayaw sa guesting nila sa Unang Hirit. Sinayaw nila ang kantang si Marian mismo ang kumanta na Sabay-Sabay Tayo. At hindi nagpapahuli sa paggiling si Dingdong Dantes sumabay sa asawa niyang si Marian Rivera na lagi ngayon viral sa social media lalo na sa TikTok pagdating sa pagsasayaw. Kilala si Marian na isa sa mga magaling sumayaw. At ikinatuwa ito ng mga staff ng Unang Hirit. At ang nakakakilig na tanong para kay Marian Rivera kung sinong lalaki na celebrity ang mas gwapo pa kay Dingdong Dantes para sa kanya. Ito ang kanyang sagot sabay halik kay Dingdong.
Pinakagwapo.
Wala po, asawa ko lang.
Teka, hindi pa ako tapos, Marian. Kiss or ten?
Pero kikiss ko pa rin.
At sa kanilang guesting mag-asawa sa Magandang Buhay, bago pa man sila lumabas, ginagaya muna ni Milay si Marian Rivera sa viral outfit at sayaw nito na kuhang-kuha naman niya para hulaan ni Regine Velasquez kung sino ang magiging guest nila. Narito at panoorin natin. At kinilig bigla si Milay nang lumabas na si Dingdong Dantes habang nakatalikod siya. At tawanan lahat nang tinawag siya nito na Marian.
Ah, Ninang, Mrs. ko. Yun! Ah, Marian! Uy!
At sumunod na na lumabas si Marian Rivera. Ang mag-asawa ay nagpo-promote pa rin ng kanilang movie na Rewind kung saan mapapanood na ngayon sa mga sinihan.
Ayan, hello. Magandang buhay sa inyong dalawa.